Yan na lang. Lagay mo. Ano nga ba yung body complaint ninyo, sir?
Yung dito, sir. Tapos konektado siya dito eh.
Bumababa.
Hmm.
Matagal din.
Tagal na ito eh.
Pero malagpas na years.
Mga years.
Ah, okay.
Ayun. Tapos yung
May movement ba tayo na kapag ginagawa ngayon, nararamdaman mo yung sakit?
pag gumanon lang, sir, yan.
Yan. Pag ganyan, nararamdaman mo sakit.
Hmm.
How about pag kinocontract mo? What?
Ganun din.
Ganon din. Pero anong mas masakit kapag na-contract yan, yan.
Gawa nito.
So, ito yung nararamdaman mo.
Dito.
Okay.
Ganun.
Try mong lumiyad, sir. Meron.
Wala.
Wala. Yuko.
Mayroon.
Meron siya. Okay. Bukod doon, may iba pang body complaint.
Yung dito, sir eh. Ito. Ito kabila.
Kabila. Taas mo daw, sir. Upo ka ba?
Ito, sir.
Oo, taas taas mo. Matagal na to. Baba ko.
Opo.
Ah.
Oo, matagal na rin.
Spasm.
Ayan, dyan.
Spasm. Lingon daw dito sa kabila. Yan. Meron. Pero yan lang yung sagad niya. Pag ganito. Sagad niya.
Hmm.
May masakit doon, wala.
Wala na.
Kabila. Liyad. Ay, yung pataas. Wala.
Dito.
Ah, okay, sige sir. Okay na sir. Hinga malalim. Labas. Relax lang. Sir, tagilid tayo sir. Harap sa akin. Labas pa tayo. Kabila. Tihaya.
Relax. Relax pa. Mm. Relax lang. Relax. Relax lang. Isa pa. Atras tayo, sir. Ngayon, uh, relax mo lang yung kamay mo, sir. Pag ganito lang siya. Relax lang, ha. Ah, kontrahin mo ko papunta dito. Kontra. Kamay dito, dalawa. Ngayon malalim. Labas. <clears throat> Okay, bitaw, sir. Okay, last tayo, sir. Dito yung ulo mo, sir. Higa ka, sir. Tihaya. Okay, close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila. And hinga malalim. Labas. <clears throat> Tapos check natin yung movement mo kanina. Ah. Ang masakit sa no,
Yung dito.
yan, side, tapos yung pababa.
Hmm.
Okay, ah, igilid-gilid mo. Check mo kung nagbabawas yung sakit.
Wala.
Nawala na. Kabila. Yung payuko.
Wala.
Wala na din. Ilang, ilang taon na ngayon?
Tagal na 'to eh.
Tagal na.
Nag-Taiwan kasi ako dun, parang hindi ko alam kung nasiko o ano.
Oh, okay. Wala, muscle spasm lang.
Pag kasi, kasi lagi kami sa lamig.
Okay. Mm.
Nagbabad kami sa lamig, sobrang lamig.
Kaya natigasan.
Ganun yun, sir.
Oo, may dapat may mga konting stretching para hindi siya makapanigas. Yan lang naman. Okay na yan.